Inalmahan ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte ang umano'y pamimili ng pirma para sa People's Initiative para sa isinusulong na pag-amyenda ng ilang probisyon sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution. Samantala, inihayag din niya na muli siyang tatakbo sa susunod na eleksyon. Narito ang report ni John D. Esteban ng G M A Regional T V one Mindanao.
Plano sa politika ang isa sa mga inilahad ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte sa kanyang pagbisita sa Barangay Bago Gallera sa Davao City. Sa kanyang talumpati, inilahad ni Inday Sara na tatakbo siya sa susunod na eleksyon.
Nakadungog ko nga ang akoang igsuon si Mayor Baste o ang akoang maguwang si Congressman Pulong, nagsulti sila nga di sila modagan. Basin di sila modagan sa sunod na eleksyon.
Hindi binanggit ni Duterte kung para sa anong posisyon ang kanyang tatakbuhan. Pero ang susunod na eleksyon ay sa twenty twenty-five para sa mga senador, kongresista at mga lokal na opisyal. Matatapos naman ang kanyang termino bilang bise sa twenty twenty-eight. Sinusubukan naming klaruhin sa tanggapan ng Bise Presidente ang kanyang pahayag. Inihayag din ni Duterte ang kanyang pagkadismaya sa umano'y pamimili ng pirma para sa People's Initiative upang amyendahan ang isang probisyon sa saligang batas.
It is an insult uh, to the ordinary and uh, poor Filipinos. Uh, it reflects the character of uh, politicians um, of vote buying during uh, elections. So, nakakasama ng loob na ginaganon yung mga tao na kailangan pa silang suhulan para papirmahin uh, sa People's Initiative.
Binigyang diin din niya ang pagtutulungan ng barangay at mga nasasakupan nito sa panahon ng kalamidad. Kailangan din umanong mapagmatsyag at huwag magpadala sa mga taong may mga masasamang hangarin. Mula sa G M A Regional T V one Mindanao, John D. Esteban nagbabalita para sa G M A Integrated News.